Hi mga mi! For today's video, nasa Sucat tayo. Uy, si Kuya Enforcer, OMG! Uy, si Kuya excited makita ako. Kilig naman ako. Charot!
Akin na lisensya, may violation ka.
Tara, mamigay na tayo ng mga sticker para di tayo mahuli. MLB. <laughs> Feeling sikat na naman tayo. Char!
Ako ba'y nalulula?
Aba, ang galing ni Kuya. Deep inside, mga mi, kinabahan talaga ako. Ikaw ba naman parahin nila, Kuya?